Hey, hey mga katigangs. I-flex ko lang itong ano <laughs> bago naming inuman. Kasi itong ito yung yung ito yung ano yung yung una. Ipipindot mo lang ito. Ayan, may tubig na. Ito, pinapipili ka pa. Eh, natural flavor daw. Ano kaya ito? Tubig lang tayo. Oh. Tapos, cold, cold water, cold water. Ano yung isa? Spark water. Spark water. Ito siguro. Ayun. Tignan natin kung ano, kung mag-spark nga. Tigil ka na, napuno na eh. Eh, nako. Ayaw yata tumigil. Ayun pala. <laughs> May umiikot pala doon na ano, makikita pag tumigil na. Oh. Magi-spark siguro ito kasi tignan mo yung tubig, parang parang ano, Sprite. Tikman natin. Ay, wala tayong ano, kuha tayo ng ano, ng straw. Kasi ayaw kong ano ito. Ayaw ko inuman na yan. Pero na, na, bumubula oh. Eh, hindi yung natural water na nakuha ko. Kuha tayo ng straw. <laughs> Kasi bago yan eh. Ito, naubusan na naman yung pinya. Mabili eh. Pero ito, ang, ang sarap nito. Ito yung sampalok ito eh. Ang sarap ito. Mas gusto ko dito kaysa yan. Yung mga tsaka ito, wala na ito. Mga ano na ito. Naluma na mga ito. Pero may iniinom pa rin dyan. <laughs> Tik tikman natin yung ano, sparkling water nila. Hmm. Ah, parang yung mga yung bottled water na Perrier. Hmm. Alam mo yung ano, yung soda na hindi linagyan ng ano, ng tamis. Parang carbonated na <laughs> tubig. Hmm. Okay. Hmm. Ito lang nangyari yung kinain ko. <laughs> Maiiwan yan. <laughs> Ito lang kakainin ko. Parang parang dinaanan ng baboy. <laughs> Parang binaboy. <laughs> Hmm. Itong mocha ito, kung minsan inalo, dinadagdagan ko ng ano, ng fresh milk, pero ito hindi ko dinagdagan. Ay, masarap pala. Eksakto yung tamis. Hmm.
Parang nag-Starbucks ka na rin. <laughs> Ayan. Okay. Hmm, masarap. Masarap. Masarap itong tubig ngayon. Siguro may nagreklamo na naman sa tubig na <laughs> puro tubig lang, walang flavor flavor. Ito may may ano, may flavor nag ayan oh. Parang ano, parang Sprite yung ano eh, may may ano, may bula eh. Oh, masarap ito pang padighay. Pang padighay ito. Hmm, nagdumighay, dumighay na nga ako. <laughs> Okay, doktor mga katigang. <laughs> Tuloy na. Hmm, ten minutes na lang ako. ten minutes lang ito eh. Kaya ubos na yung oras ko. Balik na tayo sa trabaho natin. Okay, okay, bye-bye.